Kabayan, meron natin dito solid.
Magkano yan?
one hundred forty-four point four.
one hundred forty-four point four grams.
Ang gramo directly, this one wholesale. Directly two fifty times one hundred forty-four point four. Kasama labor. thirty-six one hundred.
thirty-six thousand one hundred ang presyo.
one hundred. one hundred forty-four point four. Diretso.
Wow, talaga.
Kasi may inventory natin dito. That's why, malaki tawad.
Ayan, may, may discount po yan sa dito, one hundred po.
Ito, twenty-one K.
Ay, dito sa Shola, okay lang te ha.
Jewelry, di ba?
Yes.
Ayan.
Taga saan ka sa ating kapatid?
Cebu.
Asa ka sa Cebu?
Agi ata, Bisaya po na si ate.
Asa sa Imuday?
Oh, yes.
Ah, gwap,
Hi.
Ano po?
gwapa ka niya si ate guys, na doon sa amin.
Maganda si kabayan talaga. Bubili alas sa Shola Jewelry, Al-Khobar.
Ayan mo, bibili sa, ayan, bibili sa dito yung mga gold.
Magandang ganda discount, di ba? Sana all.
Sana all. Dito kami bumibili ah.
Happy New Year lahat, kabayan.
Ayan.
Kasi medyo ano talaga, mura talaga dito.
Oh, salamat.
Ayan, mura ta. Sa atin na mga pagsabi dyan.
At nag-ano talaga siya, nag, nagbibigay talaga siya ng discount.
Opo.
Ayan, legit po yan di, sa Shola.
Salamat, kapatid. Totoo yan, sa Shola.
Ayan si ate.
Sa Al-Khobar.
Wala. Dito kami pumupunta.
Te, nalagi kaliwa, kanawang lagi yung artista.
Oo, dito ating maganda. Laki-laki bagay sa'yo.
Kay Balok, kilala nila ako.
Oh, tignan mo.
Nalagi ka nawang te, para magkagsik.
Oh, manyaman ka talaga. Mayaman din.
Ang ganda.
Ka?
Marami kang pera, ate. Dunya dunya.
Ano ba? Ni,
Oh, patay na tayo sa Pinas nito.
Hindi ka nabatay sa atin. Hindi ka, ba, hindi ka patay sa Pinas.
wala na. Ayaw lang, ayaw lang suot
Wala na,
Ayan o,
sa...
hindi ka na nakaano.
ang ganda.
Oo.
Ayan o, tingnan nyo, ang ganda nito.
Oo.
Ayan, dito yan, solid yan, buyer na sa
Yes. Sa Shola yan.
Ito ate maganda, Sir Benji, yung bago namin.
Shola, guys.
Di ba?
Ay, ito yung bago nyo ngayon.
Oo, yung, yung uso na yon. Ito may terno bangle.
Ano, ilang, ilang ano to? twenty-one?
eighteen kapatid. eighteen
Ayan,
eighteen, magkano to?
K.
ayan.
Ang mura lang kapatid.
Mga magkano?
May tawad. Huwag magalala, maganda pa ito sa'yo.
Kasi magaling din to mga, magaling din to magsalita ng Tagalog.
Antay kita kabayan. Halika dito sa Shola.
Oh, lahat ng ano to, probinsya.
May, oo, tapos may bigay
Ay, ata,
Kabalo na Bisaya si guys.
discount. For New Year's, malaki-malaking tawad kabayan.
Okay.
Punta ka dito sa, sa Shola Jewelry, Al-Khobar.
Ah, dito.
Wala siyang ano.
Ayan.
Tapos may regalo sa'yo for New Year's, papunta ka dito sa Shola.
Ilang ganda.
Pakita mo to, pakita mo to.
Diba?
Yan.
Ito, ito kapatid.
Ibigay mo ni ate. Yan.
Nakita mo na kapatid, model ka model.
Isuot mo na, te. <laughs>
Tulungan mo.
Tingnan mo ito nga. eighteen K din to?
May ganito kayong
Opo.
Bakit ano?
model ng pendant?
Bakit mayroong may, may mas, mas luso,
Ano, wala ko
Magkasama siya.
lusaw?
Ay, hindi ako nag...
Ay, kala ko ikaw.
Mas, mas,
Ito na.
<laughs> Nag, nag-video ra ko, te.
magkano to? Ang ano siya, twenty ang size.
Ah,
Meron twenty, meron uh, eighteen.
Magkano ang twenty?
Ang twenty ang, I think difficult.
Hindi, hindi, hindi. eighteen K. Pero eh, twenty ang sukat.
Meron. Ito, twenty yung suot.
Oh.
Magkano?
Ang presyo natin, ito kapatid, ang presyo natin ate, ang gramo, thirteen point fourteen.
Ayun.
Ah.
Diba?
Ah.
thirteen point fourteen grams.
Ah.
two thirty-nine per gramo na yon kasi New Year's. Diba?
Okay, oh. So may discount siya.
Ang only three thousand two hundred.
three thousand two hundred.
two hundred, oo, discount namin.
Hmm.
Diba?
Yun ang lock niya.
Ayan, dito yan sa...
Magandang ganda, Shola.
Ayan yung mga ano, mapagpilian.
Yes.
Yan ang gusto niya.
So, pag dito kayo sa Shola, ayan, hanapin nyo to si Amin.
Sa Shola Jewelry, the best, kabayan. Mabait yung may-ari, tapos malaki-malaking tawad, tapos
Pwede ka humingi ng tawad.
Sure ka, mabait?
ma magaling makausap.
may design kang ganyan.
Meron, meron ng susi, may kausap.
Nasaan?
Ayan, nandito.
Ngayon, bagya sa'yo.
Dito ba na, te?
Okay, kabayan?
twenty to, di ba?
Opo, opo.
Ayan.
Hindi, twenty na.
twenty size, haba.
Bilhin niya niya.
Ate, sa
Ayan.
eighteen.
kayif.
twenty-one.
Uh, eighteen K. Kasi eighteen matigas matibay, hindi malambot.
eighteen K. Di merong eighteen K.
Ayan, yan.
Meron na lahat, kapatid, huwag mong kalala. Shola the best.
<laughs>
Malaki-malaking tawad.
Ayan.
Diba?
Tawad.
Hangyo agad te.
Yes po.
Ano yun?
Hangyo gyud ni dire guys para ilang ta mahangyog dili ta mapalit dayon.
Ito ate, ang Damascus. Unisex. Lalaki, babae.
Na.
Di ba?
No.
Uy, isip kayo eh.
Lisod pong ma mahangyo ta din kapoy biyag yaw din hangyo din dili mo palit.
Kapalit ka. Naman. Wait, wajib tubig.
<laughs>
Di tubig ihatag. Yaw-yaw di. Wala itong lalamunan na ni.
Oo, hindi pagsakal.
Natuyo na.
Ay.
Tuyo ko na lalamunan.
Kasi wow.
Ayan no. Ayan, bilhin ni ate yan, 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 yan.
Oh, magandang ganda.
Tapos uwi ako sa Pinas nito, sigok na ako.
Hindi patay.
M P pwede magsala sa atin sa
Ayaw lang suot doon sa...
Ha?
poncho pag walang pera. Di ba? Ayaw,
Pwedeng pwede yan.
Ito yung dahil.
halika na.
Putol ulo mo dyan. Putol ulo ko nito.
Hindi pa yan, te. Ayaw lang suot dito sa gilid-gilid yun nga.
Hi! Kumusta? Happy New Year!
<laughs> Thank you, te.
Happy New Year! Happy New Year,
Bye!
I-upload na ko ni Tero ng
kabayan!
Pero walang problema.
taod-taod, te, ha?
Malaki malaking
Thank you so much.
Nako, may, marami magsusunod.
tawad.
Ay, si ano yan?
Oh, si ano yan, si Keanu Reeves ng Kuba.
Opo.
Alam nila yan.
Oo, sanaon.
Si Warda, alam nila yan.
<laughs> Yes.
Alam mo si Walta, kilala kita.
Oo, alam.
Di ba?
Sige, upload ko na ngayon to. Bye-bye.
Thank you!
Thank you so much, si Atis.
Thank you, kabayan.
Happy New Year!
Ayan, Happy New Year. Yan guys, oh, daming tao sa Shola Jewelry.
five fifty price, five fifty.
Ayan, okay lang ba makuha, sir?
Silang boss.
Ayan.
Oh, madaming suki dito, kabayan.
Ayan, dito masoki.
Sa Shola Jewelry, kabayan.
Ayan.
Halika, halika, halika.
Ayan.
Welcome to my vlog.
Ayan, dito.
Ate, ano gusto mo?
Welcome to my vlog.
Ano?
Ayan, oh, dito yan guys. So yung mga followers din natin dyan. Ayan, shout out kabayan. Okay lang ba makuha? Ayan, nahiya sa kabayan.
Ano
Bye-bye.
five fifty.